Hello guys, for today's video, ayan, meron tayong isdang lapu-lapu guys. Ayan, fresh na fresh yan ha. Ayan, walang halong chemical. Ayan guys, dahil for today, magsasabaw tayo ng lapu-lapu guys. Lalagyan natin ng tanglad lang guys. At saka, ano, talbos ng kamote guys. Ayan, fresh na fresh yan. Galing sa dagat. Syempre, alang naman galing sa bundok guys. O, diba? O, ayan. Mm. Taray. Magsasabaw tayo for today's video guys dahil namiss na natin yung sabaw, o diba? O, ayan, syempre nilinisan muna natin, tinadtad muna natin. O, ayan, nagpakulo na din tayo ng tanglad kamatis kasi mas maganda guys pag simple lang, o diba? O, ayan, nag syempre kailangan muna natin magpakulo. Ayan, dinamihan natin yung ating tanglad guys para magkulay green na siya, mag-absorb yung kanyang tanglad guys. O diba, mas maganda yung simple lang but masarap. O, ayan, dinamihan na natin para buong barangay na yung kakain guys. At syempre, nilinisan natin yan ng maayos. Tinanggal natin yung kanyang laman loob. Ha, laman loob yung kanyang kinakain guys. O syempre, meron din tayong talbos ng kamote. Hindi mawawala yan guys. Fresh din yan ha, galing sa atin tanim. Syempre, mas maganda yung may tanim ka guys kasi in case na may sasabawan tayo, wala tayong ulam, o diba, meron tayong talbos ng kamote. O fresh na fresh din yan, walang halong chemical, diba guys? At syempre, hindi na matagal. Ayan, kumukulo na. Syempre, ilalagay na natin yung ating ano guys, isda. Ayan, dinamihan na natin para buong barangay yung kakain, ha? At syempre, lalagyan natin ng asin guys. Asin lang yung lalagyan natin. Hindi na tayo maglalagay ng mga iba-ibang ano ba pa dyan, yung mga magic-magic na yan. Kasi hindi naman tayo mahilig dyan. Asin lang, it's okay na for us guys. O diba, sino ba yung gumagamit lang ng asin, hindi na gumagamit ng ibang mga ingredient. O diba? Syempre, papakuluan muna natin yan. At lalagyan, ayan, nilagyan na natin ng asin lang talaga. O, kumukulo na siya guys. Alam nyo naman, pag kumukulo na, ilalagay na natin yung ating talbos ng kamote. Huwag nating lalagain guys kasi hindi na masarap. Katulad niya pag tinagalan mo. Ay nako, wala nang sarap. O, diba? Syempre, ayan, papakuluan muna natin yan. Pagkatapos niyang kumulo, tatanggalin na natin sa ating ano guys, sa ating lutuan. Um, diba? Takpan na natin. At saka maya-maya tanggalin na natin. Huwag natin lagain kasi hindi na masarap. Mag-ano lang siya, half cook lang yung gulay natin guys. Para mawala, hindi mawala yung sustansya guys. Ganun, ganun yung pagluluto ng gulay guys.